So, okay lang po ba mag-apply sa Japan kahit may tattoo ka? Yan ang sasagutin natin ngayon, guys. Kasi may na-upload akong video nung nakaraan na nagtanong sila about sa tattoo. Kung okay lang po ba mag-apply sa Japan kung may tattoo ka. Okay lang po ba? So, ngayon sasagutin natin yung katanungan nila, guys. Sa Pinas, guys, require talaga sa agency, bawal ang may tattoo. Pero dito sa Japan, guys, okay lang talaga may tattoo. At isa pa doon, yung age limit. Dito sa Japan, guys, walang age limit kahit matanda dito, nagtatrabaho. Basta makaya pa sa katawan. Pero sa Pinas ka mag-apply, guys, require talaga yung age limit. No tattoo sa mga agency. So, kung nagbalak ka ngayon na mag-apply this 2025, kasi ang daming hiring eh. Burahin mo na yung tattoo mo. <laughs> Talaga mag-apply dito sa Japan. Kahit may liit yan, burahin mo na. Or huwag ka na magpatato kung may balak ka mag-apply dito sa Japan. At sana sagot ko yung mga katanungan nyo. And don't forget to follow. So, yung FB ko, lagay ko lang sa taas para ma-follow nyo. Onegaishimasu.